Okay, domino handle switch. Okay, carbon lodi.
Carbon lodi.
So, palitan na natin.
Saan?
So, salpak natin. Okay yun mga lods, no? Itong binili natin yung domino switch. So nilipat natin yung iba kasi yung socket nito eh. Yung socket nito is ganito. Ganito, mga ganito. Kaya tinanggal natin yung socket nitong luma natin, to, na kinonvert na natin dati. Nilagay natin dito. So may color coding naman. Tapos dito rin, kasi nakasama na dito yung sa hazard, dito sa may left and right na flash niya, signal light. So isasalpak natin ito ulit itong blue black na stripe dito sa isang socket. So bali naging 6 pin na siya para may diretso natin dito. Tapos yung isa dito ay kill switch o kaya yung idling stop. Yan. So tapos yung ito ang dalawa, kukunin din natin ito nandito. Ito para ilagay dito. So balikan kayo mga lods, no? Isalpak natin ito isa. So ito ulit, balikan ko kayo mamaya mga lods. So ganyan muna kayo. Okay, yan mga lods, no? So nasalpak na natin. Salpak na natin lahat na Na-secure na rin natin lahat ng mga wire. So, ito yung ating wiring sun. Tinanggal natin yung sa dating nakalagay na ano natin, handle switch. Yung mga socket niya, nilipat natin dito sa may domino switch. Ayan. Ayan o. Oh, ito yung kanyang sa ilaw. Tapos ito naman sa starter, yung puti, yung white blue stripe tsaka black. Tapos yung black blue stripe tsaka orange red stripe ay sa kanyang headlight, ay park light, sa park light. Tapos yung isa naman ay sa kanyang brake. Okay, so yun. Ito, dito tayo nagpagapang hanggang dito sa may socket. Ito. Ayan. So, naayos na natin lahat na ano natin yan. Yung dati. Yun pa yung stock niya mga lods, oh. Bago pa yan. Mga 3 buwan ko lang nagamit, kaya makintab pa. Bago pa yan. Ayun, oh. Oh. So, ito yung binili natin bagong battery na SRP. What? SPR. SPRP.
Gonggong.
SPR. So, ito. So, bibili pa tayo ng ano, mga lods. Nakalimutan ko kanina. Ng flash relay. So, kasi sinalpak natin dun sa XRM yung dati niyang flash relay. So, ayan. Nakasecure lahat ng kanyang harness. Ayan, ito. Tapos, ito, tinesting natin kanina. So, ilagay natin yung kanyang upuan mga lods, no? Sabay test drive natin. Andarin natin. Andarin natin. Unang andar, simula nung pagkasalpak yung kanyang tambucho. Ayan. Okay, ayan mga idol. So, yun muna kaya. Kunin natin yung kanyang upuan. So, bye-bye. Nothing to lose. Nothing.
Gunggong.
So, sa pangalan mga lods, so, test drive natin. So, dyan muna kayo.
Day 2. Okay, yun mga lods, no? So, papalit na rin tayo ng starter motor na pang 200cc Pets bike.
Oh my God!
So, beke naman, Pits bike. So, yun. Pits bike na 200cc. Although, okay pa naman yung ating stock na starter. Okay pa naman siya. Gumagana pa rin siya. Pero dahil nakakarga yung ating makina,
We, di nga.
so bumili tayo ng Pits bike na pang 200cc para mas madali niyang andarin at hindi magastar masyado sa battery kumpara dito sa stock. So, kabit na natin mga lods. Tara. Okay yun mga lods, no? Salpak natin yung kanyang starter motor na Pits bike. So, tignan nga natin kung anong tunog. So, ang tagal eh, no? Tagal ito. So, maganda talaga mga lods. Pagkapindot pa lang, na-start niya na agad. Hindi katulad dito, matagal pa siya umandar. Quick start siya mga lods, quick start. So, okay siya. Diyan muna kayo.
A few moments later.
So, salpak na rin natin itong kanyang PIAA horn mga lods, no? So, gagamitin pa rin natin yung kanyang stock horn. Lalagyan lang natin ng selector, halo switch. Gaya ng mga iba natin sinalpak dito na motor ng mga customer. So, Atin yung isang PIAA horn. Yung salpak na natin mga lods. Yan mga. So, yun mga lods, no? So, ito na nga si Mio i 125 RESTORATION ng si ating Simpatico Uno. So, nagpagabang tayo ng wire dito papuntang battery, positive tsaka negative na number 16. So, hindi pa natin sinisecure. Ayan. Kakabitan natin ng PIAA horn. Ayan. Original yan mga lods. Ayan. Dito mo mahalata pagka original na PIAA horn mga lods. Itong socket niya mismo.
Tama.
Ayan. Kulay silver siya. Hindi tulad ng mga peke na brownies. Diba brown? Kagaya nito sa may relay. Ayan, brownies. Ganyan yung kulay nung peke na PIAA horn. So, kakabit pa rin natin yung kanyang stock horn mga lods. So, lalagyan lang natin ng selector na halo switch. Ayan. Ayan, halo switch. So, ilalagay din natin yung kanyang ilaw para nakailaw siya. So, hininang natin yung ating mga wire dito sa may relay. So, ganun din dito sa may busina niya, mga sakit. Mas maganda kapag para hindi siya nagkakarbon. Kapag dun sa sakit kasi may tendency na nagkakarbon siya. So, yun mga lods, no? So, testing muna natin bago natin isalpak. So, lagyan muna natin siya mga lods, no? Yun muna kayo.
A few moments later.
So, ngayon mga lods, no, nasecure na natin yung kanyang PIAA horn. So, eto. Wala tayo lalabas na ano, parang spaghetti wire. Gagawin natin eh parang sa stock din. Ayan, nakaayos lahat. Iaayos natin yan lahat. Tapos dito na lang natin ilalagay yung kanyang relay. Ayan, dito natin ilalagay.
Yan!
Kasi dito natin nilagay yung kanyang PIAA horn.
Spider-Man ka na ba?
Dito lang kasi yung open eh, na
Spider-Man, Spider-Man!
pwede siyang makapaglaro ng maayos. Kasi dito masikip.
Manuka.
Masikip kasi dito sa taas. Gaya ng nilagay natin dati na horn dyan, isa lang. Dito natin nilagay.
Ano na lang yan?
So, dati pa tong bracket na to dito, nilagay ko nung nagkabit ako ng high and low na busina na pang truck.
65 isa.
So, naglagay ako dito ng ano, bracket.
Susuot siyang ganyan eh. Pasukat mo kasi.
So, dito na lang natin nilagay ulit yung dalawang PIAA horn sa ilalim.
Pangit naman pag sobrang
Kasi para makakapaglaro siya na maayos.
maliit.
Ayan. So, secure natin yung mga wire. Dito, pinadaan natin.
Ito, Spider-Man ni Kuya.
Ayan. Ito siya. So, walang naka-open na parang spaghetti wire mga lods. So, inayos natin yan. Ayan.
Magic ni Kuya yan.
Wala kang makikita dyan na ibang wire kundi nakatago lang din siya. Ayan, nakatago lang din siya dyan. Ito lang, syempre, sa may socket na siya. Pero yung dumaan sa harness, puro naka-close lahat siya. Kasi naka-ano lahat siya. Nakaayos lahat.
Ang ganda-ganda naman ito ni Spider-Man.
Ayan. So, lagyan na natin yung kanyang relay mga idol, no?
Katulad ni Kuya, ano?
Sabay, babalikan ko kayo mamaya kapag nag-testing tayo. So, dyan muna kayo.
A few moments later.
So, na-secure na natin yung mga harness nung bago natin ilagay na PIAA horn. Pag-apang na natin lahat dyan. Dito na lang sa may bandang relay tsaka sa switch. So, kailangan muna natin testing bago tayo mag-secure dito sa taas. No? Ayun, di ba? So, subukan natin mga lods kung gumagana. Hala, bakit wala? So, yung isa, lipat natin. Lipat natin yung isa. Ayun, di ba? Yun! Nagana nga siya, grabe!
Papa, good job!
So, yun mga lods, okay na. So, babalikan ko kayo mamaya. Secure muna natin lahat ng wire. Tapos lagyan na natin yung switch para masalpak na rin natin yung kanyang fairings. So, balikan ko kayo mga lods. Bye!
A few moments later.
Okay, yun mga lods, no, na salpak na natin lahat ng kanyang mga wirings sa ating nilagay na PIAA horn. Doon natin nilagay sa lalim. Ayan siya mga lods. So, saktong-sakto lang dyan yung ating araro dahil malaking busina ang dating nakalagay dyan pang truck. So, sakto yung dalawa dyan. Ayan yung stock niya. Kasi hindi yun kakasya dito mga lods, yung dalawang yan. Maiipit siya. Pangit yung magiging tunog. So, ito yung mga wire. Ito lang yung nakalabas mga lods kasi ito na lang yung nakalabas mga lods kasi kinulang tayo ng electrical tape. So, bibili ulit tayo ng electrical tape para may tago to. Pero the rest is naka ano sila lahat. Nakatago sila lahat. Okay, yun mga lods, no. So, subukan natin. Ayan, pati yung kanyang halo switch mga lods, eh, na-connect na rin natin para umilaw siya. So, pag sinusi mo mga lods, ilaw na yung kanyang halo switch. Ayan. Nakailaw siya. Naka-steady na ilaw na yan. Okay. So, busina. Yan yung kanyang stock. Tapos, yung kanyang pagpindot natin ng kanyang halo switch na selector. So, yung iyak yung maririnig nyo. So, yun.
Oh my God!
Tapos, pwede stock ulit. So, yan mga lods, no. So, lalagyan na natin yung kanyang mga fairings. Okay. So, dyan muna kayo mga lods. So, bye.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.